Tara!
Uy, kalma mo, Samson!
Ano namin? Ano? Tayo lahat? Tayo lahat? Tara! Tara, nasaan, nasaan, nasaan?
Samson, kalmahan mo, te!
Laban yan, te!
Uy! Kaibigan!
Yung kaibigan!
Ano, best friend tayo?
Best friend mo mukha mo!
Hindi, gusto lang kitang makausap.
Sige, usap tayo. Basta papasok sa investment namin, ha.
Oo. Ayun, ito, dito na tayo.
Sa...
Sasakyan na lang.
So, kahit mga one hundred k yung i-invest mo sa akin, ha.
Eh, pero kausapin.
Uy!
Ano?
Ah, ah, ah. Sige, pasukan nyo yung ginawa kay Moteng!
Oo, oo, oo!
Yung ginawa kay Moteng, pasukan nyo! So guys, ngayon, Kuya Inzai is here. At ngayon, gigil na gigil ako bumawi.
Ayan na. Oo, Kuya Inzai.
Guys, ayan, ito kasama natin si, ano, si, ayan, ang tropa natin.
Si Pulgas.
Si Kuya Pulgas. At syempre guys, uulitin ko guys, kung napanood niyo yung video ko, hindi natin nakita dun si Barney. Kasi sinugod talaga namin lahat si Barney, kaso hindi namin naabutan.
Oo.
Hindi namin makita kung saan nagtatago si Barney.
Tago. Oo nga eh.
Mukhang naka, nakaramdam din ata ngayon.
Nakakutob.
Nakakutob. Pero ngayon guys, nakaset up ng lahat. Uh, yung mga tropa nakabang. Uy, ayan na, si Barney.
Si Barney.
Ito, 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 kausapin natin.
Sige, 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 sige.
Nakaset up na itong lahat guys.
Kumbinsihin mo.
Barnes! Uy! Kaibigan!
Anong kaibigan?
Tangina, kaibigan kita eh.
Oo.
Hindi ako...
Lakas ng tama mo!
Uy, tagal-tagal.
Kaibigan, wala akong kaibigan ano?
Di ba best friend tayo?
Best friend mo mukha mo!
Grabe ka naman. Hindi ako naniniwala nagbago ka. Kaibigan tayo eh. Tagal...
Kaibigan, ang kulit mo eh, no?
Uy, uy, uy,
Hindi, wait lang, wait
Bigyan
uy, uy, wait lang.
lang.
ulit kita eh.
Uy.
Hindi, gusto lang kitang makausap.
Gusto mo makausap? Kinakausap mo na nga ako eh.
Sige na, kahit ano, limang minuto, kahit tatlong minuto lang.
Ano?
Hindi, hindi naman ako papalag.
Wait lang.
Gusto lang kita makausap kahit saglit lang, ano. Sige na, pagbigyan mo na ako. Hindi naman kami papalag
Ano ba
Limang minuto.
eh.
pag-uusapan natin?
Hindi, gusto ko lang ikaw makausap ng masinsinan. Dalawa lang tayo.
O sige. Sige, usap tayo. Basta papasok sa investment namin ha.
Oo.
Ano,
Oo, kahit
Oo.
mag-invest ka?
saglit lang. Oo, may pera ako.
Oo.
O tara.
Oo.
Ayun, so guys, uh, kakausapin ko si Barney masinsinan.
O sisinan, kukuhanin ko lang yung pera mo, mag-invest ka sa amin.
Tara, tara. Ayun, ito, dito na tayo.
Sa...
Sasakyan na lang.
Boy,
Masisinan nga, iwan mo lang tayo.
baka makita rin tayo nila lamat, bilisan mo.
O sige.
Mo, ah. So, kahit mga one hundred k yung i-invest mo sa akin ha.
Eh, pero kausapin mo.
Uy!
Ano? Mm. Mm.
Mm, mm, tang ina mo.
Ayan, sige, ano?
O sige, kayo na bahala dyan.
Oh. Ano? Ano?
Mm, tang ina mo.
Mm.
Mm.
Yan, buti.
Ano? Sige, pasukan nyo yung ginawa kay Moteng.
Oo, oo, oo.
Yung ginawa kay Moteng, pasukan nyo.
Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan ko yung sa... Mm. Ano, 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 ano?
Oh, putang ina mo. Ano?
Ngayon ka magtapang.
Mm. Mm.
Alamat! Ina.
Say, di ba sila
Sige, sige, kayo na bahala dyan, di ba?
Oo, ano? Tara, Kuya Inzai, tara, Kuya Inzai. Kayo, kayo na bahala dyan.
Kaya mo na sila dyan. Putang ina mo, nakaganti rin sa'yo, Barney. Patay mo na yan, patay mo na, patay mo.
Nahuli din natin, Kuya Inzai. Tara, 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 tara.